Magandang araw, narito ang latest update natin hinggil sa bagyong si Opong at sa pinag-ibayo nitong habagat. Patuloy ang kumikilos papalapit ng ating bansa. Sa ngayon po, patungo dito sa may bandang Eastern Visayas area ang bagyong si Opong. At kanina nga alas 4 ng hapon, ito ay tinatayang nasa layong 195 kilometers silangan hilagang silangan ng Guiuan Eastern Samar o sa layong 225 kilometers silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Taglay ng severe tropical storm na si Opong ang lakas ng hangin na umabot na hanggang 110 kilometers per hour malapit sa gitna nito at ang pagbugso naman aabot na hanggang 135 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos ito pakanluran sa bilis naman na 15 kilometers per hour. So, base sa mga naging latest development in terms of movement and direction nito ay nagkaroon tayo ng bahagyang slight change sa ating forecast track. Samantala, patuloy naman pinag-iibayon ni Opong ang habagat o southwest monsoon na siyang nagdudulot ng kaulapan dito nga sa kanlurang bahagi ng gitna ng Katimugang Luzon, ng Kabisayan at ilang bahagi ng Mindanao. So sa ngayon, tingnan po muna natin, i-focus natin ano nga ba inaasahan natin pagkilos ni Opong in the next 3 to 4 days. Or rather, magsimula po muna tayo sa mga lugar na may wind signal. So ngayon po, meron na tayong nakataas na Tropical Cyclone Wind Signal number 3 dito nga sa may Sorsogon, sa northern portion ng Masbate, kasama nga yung Ticao at Burias Island, dito sa may bandang buong Northern Samar, sa northern portion ng Eastern Samar, at saka sa northern portion ng Samar. Samantala, yung mga lugar naman na naka-highlight ng yellow, ito po yung mga lugar na may Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Dito nga sa may bandang eastern portion ng Batangas, sa southern portion ng Quezon, sa Camarines Norte at Camarines Sur, sa Albay, sa Catanduanes, sa natitirang bahagi ng Masbate, sa Marinduque, sa Romblon, sa Oriental Mindoro, ganun din sa central portion ng Eastern Samar, central portion ng Samar, sa Biliran, at sa northwestern portion ng Leyte. Yung mga lugar po na may wind signals number 3 and 2, yung lakas ng hangin ay pwedeng makapagpatumba ng iba't ibang uri ng halaman. Pwedeng makasira ng mga kabahayan, ng ilang istruktura, lalong-lalo po yung mga gawa sa light materials at mga lumang materyales. Pwedeng makapagpatumba ng mga poste ng kuryente. So basically, mapanganib na lumabas during kasagsagan ng bagyo, yung pagdaan ng bagyo sa inyo. Kaya't ang maaari, simula po ngayong gabi, hopefully nakapag-prepare na, iwasan na po nating lumabas ng bahay kung hindi kinakailangan dahil inaasahan nga natin yung patuloy na paglapit ng bagyong si Opong dito nga sa Eastern Visayas, then sa may bandang Bicol Region.
Yung mga lugar naman po na naka-highlight ng light blue, yan po yung mga lugar na may wind signal number 1. So itong central at saka southern portion ng Isabela, lalawigan ng Quirino, Nueva Vizcaya, itong bandang Ifugao, southwestern portion ng Mountain Province, buong Benguet, yung southern portion ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, dito rin sa Nueva Ecija at Tarlac. Wind signal number 1 din po, nakataas dito sa may bandang Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, dito sa Metro Manila, Rizal, sa Cavite, sa natitirang bahagi ng Batangas, sa Laguna, sa natitirang bahagi po ng Quezon, at dito sa Occidental Mindoro, dito sa may bandang Cuyo Island at Calamian Island. Wind signal din po sa ilang bahagi ng Visayas, particular na sa natitirang bahagi ng Eastern Samar, natitirang bahagi ng Samar at sa natitirang bahagi ng Leyte, sa buong Southern Leyte. Sa northern portion naman ng Cebu, kasama ang Camotes at Bantayan Island. Northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Iloilo, sa Capiz, sa Aklan, at sa northern portion ng Antique. Wind signal number 1 din po dito sa may bandang Mindanao area, in particular sa Siargao Island at Bucas Grande at Dinagat Island. Sa mga lugar naman na may wind signal number 1, asahan po ang katamtaman hanggang sa malakas na hangin, katamtaman hanggang sa maalong karagatan, at inaasahan nga na posibleng magdulot ito ng minimal to minor damages sa inyong mga kabahayan sa ilang uri ng pananim. So generally, ang wind signal po ay babala sa patungkol sa lakas ng hangin na pwedeng maranasan sa inyong lugar. At dahil nga patuloy ang paglapit ng bagyong si Opong sa kalupaan ng ating bansa, in particular, pinakamalapit siya ngayong araw sa Eastern Visayas at sa may bandang southern part ng Bicol region, kaya mas mataas yung wind signal dito, mas malakas na hangin. And asahan po natin sa patuloy na paglapit ng bagyo, posible pang madagdagan ang mga lugar na may wind signals number 3, wind signals number 2, at pwede ring lumawak pa yung mga lugar na may wind signals number 1. So sa mga ilang lugar naman na may wind signal number 1, lalong-lalo na dito sa may bandang ilang bahagi ng Northern and Central Luzon, ilang bahagi ng Southern Luzon sa kanlurang bahagi at Visayas, maaaring sa mga oras na ito ay paminsan-minsan pag-ulan lamang yung mararanasan nila, no? Sapagkat ang wind signal number 1 naman, yung lead time or yung palugit na tinatawag natin, normally 36 hours or less bago po natin maramdaman yung lakas ng hangin. Subalit sa mga lugar na may wind signals number 2 and 3, mas maikli na po yung lead time. At ilang araw na rin po tayo nagbibigay ng babala, kaya hopefully sa mga oras na ito ay nakahanda na yung mga kababayan natin, lalong-lalo na po sa mga lalawigan sa silangang bahagi nga ng Southern Luzon at ng Visayas, yung mga lugar na yung inaasahan natin na unang posibleng tamaan nitong sentro ng bagyong si Opong.
Ano naman inaasahang pagkilos, no? Pansinin po natin, alas 2 ng hapon, ito yung tinatayang location ng severe tropical storm na si Opong. Ngayon, hindi po natin isinasantabi ang posibilidad na posible pa itong umabot sa typhoon category bago lumapit or maglandfall dito nga sa either the Northern Samar or Eastern Samar areas bukas ng madaling araw, alas 2 ng madaling araw. So, dapat maging handa po yung mga kababayan natin dito sa Northern and Eastern Samar area for the possible landfall. Pagkatapos po niyan, posibleng tumbukin itong Sorsogon, and then southern portion ng Quezon, southern portion ng Marinduque, at saka itong northern part ng Mindoro provinces. So, ang pinakikita ko po, yung tinuturo nating dadaanan ng linyang ito, yan yung center track, yung pagkilos ng sentro lamang, no? Pero pansinin din po natin yung tinatawag na area of probability. Yung area of probability, nagpapakita po ng iba pang posibilidad na maging aktual na pagkilos ng bagyo bukod pa dito sa center track na kinokonekta nga po ng mga linyang ito. So, tingnan natin yung inaasahan natin possible landfall mamayang or bukas ng alas 2 ng madaling araw. Binanggit ko, kailangan maging handa ang Northern at Eastern Samar. Isang posibilidad ay pwedeng mas mababa pang maging track at tumama siya dito sa Eastern Samar. Or maging bahagyang pahilaga ang kilos at either tumama sa Catanduanes o dito sa Camarines Sur. So generally, kung pagbabasihan po natin ang ating forecast track at area probability, dapat maging handa sa potential landfall scenario ang mga lalawigan ng Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Northern at saka Eastern Samar. And then sa pagtawid po, makikita natin yung with reference to the center, dapat maging handa ang nakararaming bahagi ng Southern Luzon, ilang bahagi ng Visayas, and possibly itong Metro Manila. Magbibigay po tayo ng update, titingnan natin kung bahagya pang maging pakanluran ng kilos ng bagyo in the next 6 hours, then malaki rin ang tsansa na bahagyang bumaba pa yung magiging forecast track natin. Kaya antabayanan po nila, no, yung 3-hourly tropical cyclone bulletin hinggil nga sa bagyong si Opong. Mapapansin naman natin na sa Sabado ng madaling araw ay posibleng nakalagpas na ito ng landmass ng ating bansa. And then sa darating na Sabado ng hapon, halos nandito na sa northwestern boundary. And then Linggo, tuluyan na nga nakalabas ng ating area of responsibility. So kung ibabase natin sa ating forecast track, malaki ang chance na simula ng Sabado magkakaroon ng gradual improvement, hindi naman po sa lahat, no, kundi sa ilang bahagi na previously dinaanan na ng bagyong si Opong. So tingnan naman natin ano yung rainfall forecast base naman sa pinalabas nating weather advisory ngayong alas 5 ng hapon. So ang nakikita po nilang color coding sa ngayon ay amount ng rainfall. Yung unang mga mapang pinakita natin na may color coding, nagpapakita ng mga lugar na may wind signal base sa lakas ng hangin. Ito naman po mga kulay dito sa ating weather advisory rainfall map, ang ibig sabihin niyan, yung dami ng inaasahang ulan in the next 24 hours. So pansinin natin kanina binanggit ko na pinakamalapit ang Bicol Region at Eastern Visayas sa sentro ni Bagyong Opong. So inaasahan po natin in the next 24 hours, sa susunod na 24 na oras, ngayong araw hanggang bukas ng tanghali, pinakamaraming ulan inaasahan dito nga sa Samar Provinces. Lalawigan ng Sorsogon, Biliran, Masbate, Romblon, dahil inaasahan nga natin, no, na posibleng kung matutuloy ang forecast track natin bukas ng madaling araw, maglalandfall na po dito sa area nito. Samantala, yung 100 to 200 millimeters of rain, ito naman naka-highlight ng orange. Ito nga itong Leyte, Negros Occidental, itong Panay Island, Guimaras, yung natitirang bahagi ng Bicol Region, and then itong Calabarzon area, and then itong lalawigan ng Oriental Mindoro. Habang yung naka-highlight ng yellow, makikita natin ay nakasama pa rin ang Metro Manila at ang ilang karatig lalawigan, maging ang lalawigan ng Aurora, Palawan, Occidental Mindoro at ilang bahagi ng Visayas at northeastern part ng Mindanao. So yung mga pag-ulan na dala po ng bagyo si Opong ay posibleng magdulot ng mga pagbaha, lalong-lalo na sa mga low-lying areas. Pagbaha sa mga lugar na malapit sa ilog sapagkat maaaring yung patuloy na pag-ulan in the next 24 hours maging sanhi ng pag-apaw ng tubig ng ilog sa inyong lugar at immediately maapektuhan po yung mga komunidad sa gilid na ito, yung mga kababayan natin naninirahan malapit sa mga tabing ilog. Samantala, pagguho ng lupa sa mga lugar na malapit po sa paanan ng bundok. So, iba yung pag-ingat po sa mga kababayan natin. By this time and hopefully hanggang sa makalagpas ang bagyong si Opong, sana nakapaghanda na po tayo dahil ilang araw na rin po tayo nagbibigay babala para maiwasan natin yung peligro ng paparating na bagyo. Ngayon sa mga lugar naman na may 50 to 100 millimeters, pwede rin naman po magdulot ng mga pagbaha sa low-lying areas, mga isolated cases, no? Pero yung malaking chance na malawak ang pagbaha dito po sa mga lugar na naka-highlight ng orange or red at sa mga lugar na naka-highlight ng orange. Ang magiging actual na senaryo, base sa matatanggap niyong pag-ulan, malaking factor pa rin po yung environmental changes sa inyong lugar. Kung dati sabihin na natin na ang inyong kabundukan, maraming punong kahoy, malawak pa rin po yung mga lugar na maraming halaman, and then suddenly nagkaroon ng pagbabago. For example, may tinatawag tayo na urbanization, yung mga agricultural areas kinonvert po into residential or commercial areas. Maaaring yung natural capacity ng inyong environment para protektahan kayo sa mga hazards na dala ng mga for example, na bagyo ay humina or pwedeng napalakas pa. So, basically, kailangan magmatsyag tayo, maging alerto tayo. Ang mga hazard map po ay nakadistribute na po sa inyong mga local government. Hopefully, magiging reference po ito sa pagpaplano para sa ating kaligtasan. Samantala, ang pag-ulan naman inaasahan natin simula bukas ng makapananghali hanggang Sabado ng makapananghali, mapapansin natin, no, mula dito sa silangang bahagi, yung kulay pula, yung pinakamaraming pag-ulan, napunta naman dito sa kanlurang bahagi. Sapagkat by this time, inaasahan natin na posible nga nandito na yung sentro or offshore na, nandito na sa may bandang West Philippine Sea, yung tinatayang sentro ng bagyong si Opong. So, generally, yung matataas na pag-ulan, Mindoro Provinces, Batangas, Marinduque. 100 to 200 millimeters of rain naman sa Cavite, Bataan, Rizal, Laguna at Quezon, habang dito rin sa Aklan at Antique, and then sa lalawigan ng Romblon, and then Bataan nga sa Central Luzon, and then 50 to 100 millimeters naman Zambales, Pampanga, Bulacan, Rizal, Metro Manila, Camarines Provinces, Masbate, Capiz, Iloilo, and Palawan. So, sa mga nabanggit nating lalawigan in the next 24 to 48 hours ay pwedeng madagdagan pa yung mga lugar na may pinakamaraming inaasahang pag-ulan. Kaya't i-monitor din po natin yung weather advisory or yung babala patungkol sa pag-ulan na dala nga ng bagyong si Opong at nitong pinag-ibayong habagat in the next 24 to 48 hours. Makikita naman natin, isang epekto rin ng paparating na bagyo ay yung magiging maalon hanggang sa napakaalong mga karagatan. Kanina sa ating forecast track, ang projection, ang critical is simula ngayong gabi hanggang tomorrow afternoon, yung pagtawid. So makikita natin sa ngayon, dumami na po yung mga bahaging karagatan na inaasahan nating magiging maalon hanggang sa napakaalon, no? Sa mga nauna nating presentation, nakakoncentrate lang sa Eastern Visayas. Pero sa mga presentations natin ngayong araw, mapansin niyo po, nadagdag na rin po yung mga bahaging karagatan ng Bicol Region, sa Albay, Sorsogon, Catanduanes, maging dito sa may bandang Northern at saka Eastern Samar, sa ilang bahagi ng Southern Luzon, Marinduque, Romblon, Camarines Provinces, Masbate, Biliran, yung coast ng Southern Quezon, Northern coast ng Aklan, Northern coast ng Capiz, Iloilo, at Northern coast ng Leyte. So dito po sa mga lugar na to, hanggat maaari, huwag nang pong papalaot ang anumang uri ng sakyang pandagat. Hayaan na po natin lumagpas muna yung bagyo bago tayo mag-resume ng ating pangingisda, for example, or any other businesses. Samantala, ang gale warning natin, gaya ng wind signal, gaya rin po ng rainfall forecast, maaaring mas maging malawak pa po yung bahaging karagatan habang patuloy ang kumikilos palapit ng ating bansa. Kaya magantabay din po at manatiling updated sa gale warning na ipinapalabas naman tuwing alas 5 ng hapon at alas 5 ng umaga the following day.
Nandiyan pa rin po yung banta ng storm surge o daluyong o yung matataas na pag-aalong hahampas sa mga coastal areas dahil sa papalapit na bagyo. So, in the next 24 hours, ang projection natin, more than 3 meters ang taas ng mga daluyong pwedeng humampas sa mga coastal areas dito nga sa may bandang Catanduanes, eastern coast ng Albay at sa northern Samar. Ang taas naman ng pag-alon sa eastern coast ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, natitirang bahagi ng Albay at eastern coast ng Sorsogon, posibleng umabot ng 2.1 hanggang 3 meters. Samantala yung mga lugar, bahagi coastal areas na naka-highlight ng yellow, yan naman po 1 to 2 meters. At maaaring maging mas malawak pa yung mga lugar na may mas mataas na daluyong sa mga susunod po nating storm surge warning. So, mga bagay na dapat nating antabayanan ng update. Unang-una, yung Tropical Cyclone Bulletin, yung babala ukol sa papalapit na bagyong si Opong. Yung weather advisory, babala ng mga pag-ulan na dala ng bagyong si Opong at ng pinag-ibayong habagat. Yung gale warning natin, babala para sa mga alon hanggang sa napakaalong mga karagatan. At itong storm surge warning naman natin, babala para sa mga posibleng daluyong o matataas na pag-along posibleng humampas dito nga sa mga coastal areas na dadaanan ng bagyo. Samantala, yung pinag-ibayong habagat, no, hindi lamang yung bagyo ang magdudulot ng malakas na hangin. Ang pinag-ibayong habagat po, pwede rin magdulot ng paminsan-minsang pagbugso ng hangin. Ngayong araw, sa buong Ilocos Region, Cagayan Valley, Palawan, sa buong Visayas, ganun din sa Zamboanga del Norte, Misamis Occidental at Oriental, Camiguin, Caraga Region at Davao Region. Bukas naman, mga occasional na pagbugso ng hangin, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, sa Palawan, buong Visayas, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental at Oriental, sa Camiguin, sa Caraga Region at Davao Region. Sa Sabado naman, paminsan-minsang pagbugso ng hangin sa buong Luzon at Western Visayas. Ang pagbugso naman ng hangin na dulot ng pinag-ibayong habagat, pwedeng magdulot po ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan dito nga sa mga areas na nabanggit natin. Kaya't iba yung pag-iingat po sa mga kababayan nating papalaot sa mga bahaging karagatan itong mga lugar na nakalista. At uulitin natin, no, yung mga magiging maalon hanggang sa napakalon ng karagatan, posible pang madagdagan. Kaya't antabayanan po ang updates ng PAGASA. Ang susunod po nating Tropical Cyclone Bulletin ay papalabas mamayang alas 8 ng gabi at ang next press briefing natin mamayang 8:30. Sa parating na bagyo, mga dapat tandaan, maging alerto, maging makibalita sa latest information patungkol sa bagyo, patungkol sa pag-ulan, sa lagay ng pag-alon, sa daluyong, mag-monitor sa updates ng PAGASA. At sa ngayon, dapat meron na tayong established na response protocol, community and family plan. Community plan, patuloy na makipag-ugnayan sa kanilang LGU at saka local disaster risk reduction managing officers para sa patuloy na gawain pangkaligtasan. Family plan in terms of, for example, maghanda ng emergency kit and as much as possible, lumikas sa mas mataas na lugar o sa mga itinakdang evacuation center.
Yan po muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Magandang araw po sa kanilang lahat.